Kayo na naman tatlo?
Balay!
Magtagalog kasi kayo para magkaintindihan naman tayo. Diyan na nga kayo.
Pala nga na kasi mana sa Manila. Tagalog ka na dayan.
Wala man ko di obrahon sa bukid man. Para makakwarta ko. Ngano nga di gali kami nga sa bukid man. Wala pa kwarta. Wala man nobya. May pa Manila ko. Makakwarta pa ko.
Boss, asa man ka maadto?
Oo man, boss. Padin ka.
Pa Manila ko. Mingaw man di kaayo. Wala pa ta kwarta. Wala man ta nobya nga makalingaw sa aton.
Mao di ay, boss.
Dala ka biskwit pag balik nimo dinhi, boss.
Chocolate lang akon, boss ha.
Sige boss, magalong ra ka.
Sige, kay basig babayaan ko sa akong service kay gawlat lang dito.
Boss, may amo na kami, boss. Chocolate lang na.
Boss,
Boss, may amo kami, boss. Eh, chocolate lang ako, boss ha. Eh, chocolate lang ako.
Uy, at murag si Boss Itroy man ta.
O gani man.
Sige, huwaton ra nato sa dinhi.
Sige, sige, huwaton ra.
Sigurado may dala gina para sa aton.
Wala nandito kayo. Sino bang inaantay nyo dito?
Uy, unsa mang sulti nimo, boss?
Ala, naunsa na boss.
Saka pala nga na kasi mana sa Manila. Tagalog ka na dayan.
Pagkatikaluna naman nimo, boss.
Magtagalog kasi kayo para magkaintindihan naman tayo. Diyan na nga kayo. Uwi na ako.
Nagtuto bala ka boss Itroy dyan kay mga ta biskwit kay halin sa Manila. Ta.
Dong, Art, naunsa naman na si Boss Itroy nganong dili naman ni kailan nato.
Katuon ta sa sila balay.
Ta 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 ta. Balay!
Boss!
Alay kami di boss.
Kayo na naman tatlo. Ano bang gagawin nyo dito sa bahay?
Tara na chocolate ko, boss.
Oh.
Ara man. Ang ano?
Ako niya nga biskwit, boss. Oh.
Ano bang sinasabi nyo? Ba't kayo marami kayong order sa akin? May pera ba kayong pinadala para dalan ko kayo ng mga gusto nyo?
Ay, nagit si boss sa Manila.
Ay, nagit si boss nga nakapa Manila, ate kalo nagit.
Gani man.
Ano bang sinasabi nyo? Muwi na nga kayo doon sa inyo. Tagalogin nyo kasi ako. Hindi ko naman kayo maintindihan.
Ano sa Tagalog ang pangayo man?
Ah, hingi. Hingi. Ta, puli na ta. Limta naman ta ni boss.
Eh, limta na kami ni boss ba? Limta na lang kami nakapamanila sa ba? Ah? Sa dala para sa amon ba? Kalimtan niyo lang kami. Ah?
Yun mga boss, sa gusto magpa-shoutout,
Comment lang sa baba.
Para ma-shoutout namon sa sunod namon nga video.
hindi pa nakapalo, subscribe sa amon YouTube channel.
Papalo na lang.
Pa-subscribe naman sa amon nga YouTube channel. Boss Itroy.
Papalo sa amon yung Facebook page.
Boss Itroy. Thank you for watching.
Thank you for watching.
Bye-bye.
Bye!